Kay Baba Jayis, kay Saan.
Ayan, ayan po yung ano, may-ari ng karinderya. Magdadatingan na po yung customer niya mamaya. Ayan. Bili na po kayo, guli-guli. Bili na po kayo.
Ay, ano na tayo pang sixteen days?
Hindi ko alam.
Evelyn! Yes, sixteen days, guys.
Hmm.
Happy Ramadan. Karim, Eid Mubarak. sixteen days na tayo.
Naka, pang third week na tayo, tatakbo.
Third week na kami.
Mm.
Yung mga nagsasabi dyan dun sa mga Asia, Asia country, sa ano, sa Singapore, Hong Kong, ganito po talaga sa Middle East, sa mga Muslim country.
Hmm.
Maraming hugasin, kaya wag po kayo magtataka. May napanood ako sa video.
Pero marami rin pagkain.
Pero marami kayo magkain, kita naman, di ba?
Yeah. Ah, may kukuha niyan mamaya. Mga suki ni ano, <laughs> mga lalaki ni Maricel.
Suki ko yan.
Maraming asawa yan ni.
Yung mga asawa nila naglayas. <laughs> Osyo! Iti Ruel! Mama Ner? Three. Hi! Hello mga kasisi! For today's video, today's vlog. So, eto tayo ngayon, pang sixteen days. So, ayan. Tapos na ang aming pagluluto.
Sa bataas.
Oh,
Bagi talat sa bataas liyo.
hindi sa bata!
Sita, sita.
<laughs> sixteen days sa bataas.
Sixteen.
Masyado kang ano eh, ha?
Sorry, I'm sorry, sorry.
<laughs> Advance ha?
<laughs> Ay, sura, sura.
Ah. So, meron po kaming, yes, shawarma. Then, meron kaming, hindi ko alam kung ano yung nasa loob nito. Para siyang lumpia. Hindi ko alam kung nasa, na ano yung nasa loob kasi hindi ako gumawa, guys. Ginawa ng dalawang dalaga kaninang umaga. So, meron kaming, hindi ko rin alam kung ano to. <laughs> Diba? Toast to toast. Yung ano, tasty siya. Na pinupe, tinup, ano, pinipe, tas nilagyan ng digid sa loob, chicken.
Arek di bawah anak arek arek tala ipu ay marek di tala po.
So, ang aming tawag dito, hindi naman to sa atin eh. Hindi to amin, hindi to amin, yung amin nakuha. Kasi yung amin hindi sunog. Yung sunog na <laughs> naiwan, guys. So, meron kaming cake. Yes, ang dami na yung pagkain, guys.
Iya na Ruth. Ruth akin sunog Ruth.
Sinasabi nila na maraming, ano, totoo bang maraming trabaho dito sa Middle East, Saudi Arabia, sa Kuwait. Totoo po yun, pero okay lang.
Hagege.
Sagana naman kami sa ano, pagkain.
Mafi ada.
Kaya malakas kami. Chicken.
Ya, laki Rose, ha? Akin Rose, puto.
So, yun lang guys.
La, guys.
May bisita, maingay.
خالة تسوي تسوي
So, guys, continue namin ng sixteen days. So, eto. Dumating na ang aming there. Yes. Nagpupu nagsasabon siya ng dingding.
Bagi empat belas.
Ayan. At ang aming kanin ngayon is ang sunog. Kita nyo guys, sunog. Sunog kami ngayon guys, sunog.
Sunog.
Sunog. Kaya yan pinakuluan namin. So, waiting pa hanggang lumambot. Then, ayan. Nagsasabon kami. Naglagay kami ng Clorox kasi sa mga mantika. Yan. Sipag ng alaga ko, di ba?
Ya, hindi badan terus mo yan siya.
Aha.
Okay?
Ah, hi ka, Kajal.
Hello.
Hello. Ay, yung sa daga, kinuha mati!
Ha?
What?
So, ayun lang, guys.
Oh, Eh, anak ko pihak par.
Bye!
انت ما في جول.